Hello everyone! So we are here in Mesuki Buffet. <laughs> So hi, Ate Chloe. Come on. Kain kami ng buffet. Yung asawa ko nag-invite na naman. Ah, daming food dito. Let's go! Let's go, let's go, let's go! Okay, go, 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 go. Hi!
Pagsulod namo, wa na ko lingkod ay diretso na ko sa pagkaon ni tan-aw na din ko sa ilang mga pagkaon. Tan-aw na ilang mga pagkaon, guys. Perting lami, daghan kay silang pagkaon. Nawala ang diet sa buros o tanawa. Sus Maria Joseph. Kalami sa mga pagkaon. Daghan kaya kasagaran pud mga diri, guys, perting mga tambuka. Mao nang mo kaon ka ni na buffet. Ah, grabe. Andama na lang jud kanang gutom kaayo ka o tan-awa gyud na oh, perting lami sa mga pagkaon nila. Itorta mo ha kung unsa kadaghan sa ilang mga buffet o pagkaon dinhi. Tan-awa na mo, sus, kalami gyud oh, di ba? Kana tanan mga seafoods, beef, pork, ay kana lami kay na siya, guys. Lami kay ng roast pork belly. Perting lami ah. Nagbalik-balik ko. Pag human ko na kog kaon, mura kog na high blood. So, manggani ka nagdala kog aspirin, diretso na dayon. Ah, kalami sa ilang mga pagkaon. Ay, nawala akong kagutom. Ug perting na akong busuga, kabalo ko, pila mi ka hours naglingkod diha, dugay kay mi <laughs> nawala diha. Dugay kay mi nitangtang sa pagkaon, mga 3 hours or 2 hours siguro mi nahumagkaon diha, guys. Kay pwede na mong balik-balik, 3 times po ko nagbalik-balik o ang ilang mga sushi area. Lami kay na, guys, ang ilang Japanese area. O di ba mga sushi na nila, guys. Kanina restaurant Japanese man siguro ni sila. Japanese siguro ang tag-iya ani kay daghan kay sila kuan kana oh, mga sushi na kasagaran. Pero ako kabalo kinsay tag-iya ani, Japanese ba or Chinese, basta lami jud kay sila moluto. Ang ilang pagkaon diri perting lamia sa ilang lasa. Sulit na sulit jud kay mo bayaran ng nasa. Pag human mo fruits, napay jelly akong anak na nawag din siya sige na jelly do ila. Tanaw pang sweets, ah, grabe kalami sa mga sweets. Ang diabetes nato diya, iandama ang metformin. <laughs> Oh, ang pinaka worst, insulin. Oh, dali. Ngaon ta ninyo. Piting busuga sa buros. Alami kaayo mga pagkaon lagi basta mang-invite na akong bana mulaag. Lami kaayo og dagko kay
Akin na shrimp. Shrimp's too big. Yeah, ribs city. Ribs. Ah.
Sarap! Okay lang siya. Dako kaayo. Kaon.
This one is very big.
<laughs> It is big.
It looks like a big crab.
That is big.